Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, ikatlong impeachment complaint laban kay V P Sara Duterte inihain sa Kamara. Pagsasampa ng kaso laban kina dating Pangulong Rodrigo Duterte at mga kaalyado nito, iniatas ni P B B M sa D O J. Pagpapasya sa executive clemency ni Mary Jane Veloso, ipinauubaya sa mga legal expert.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Panibagong impeachment complaint ang inihain laban kay Vice President Sara Duterte sa House of Representatives ngayong araw. Ilang religious groups, pari at mga abogado ang nagsampa ng impeachment case na pinupunto ang umano'y betrayal of public trust, graft and corruption kaugnay ng maling paggamit ng hindi bababa sa six hundred twelve million pesos na halaga ng confidential funds. Ayon kay Attorney Amando Virgilio Ligutan, base ang reklamo sa naging findings ng House Good Government and Public Accountability Committee sa confidential funds used ng Office of the Vice President o O V P at Department of Education o DepEd sa ilalim ng pamumuno ni Duterte. Partikular na binatikos ng mga complainant ang paggamit ng umano'y hindi totoong tao at pangalan para pirmahan ang acknowledgement receipts ng confidential funds na anilay malinaw na paglabag sa tiwala ng publiko. Inendorso naman ni Camarines Sur Representative Gabby Bordado at House Deputy Minority Leader at Aambis O A Party List Representative Lex Anthony Colada ang ikatlong reklamo laban kay V P Sara. Ipinauubaya ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Department of Justice o D O J ang pagkonsidera sa rekomendasyon ng House of Representatives na kasuhan si dating Pangulong Rodrigo Duterte at ilan pang mga kaalyado nito na idinadawit sa mga patayan sa war on drugs ng nakaraang administrasyon. Sa isang panayam ngayong araw, sinabi ng Pangulo na pag-aaralan ng D O J kung anong mga kaso ang pwedeng isampa at ang pagkalap ng mga ebidensya para rito. Base sa progress report ng House Quad Committee, inirerekomenda ang pagkaso ng Crimes Against Humanity kay Duterte at sa mga kaalyado nitong sina Senator Ronald Bato de la Rosa at Senator Bong Go. Gayon din sina dating P N P Chiefs Oscar Albayalde at Debold Sinas. Parehong kaso rin ang minumungkahi na isampa sa mga dating police officers na sina Royina Garma at Edilberto Leonardo at ang Palace Aide na si Ermina Muking Espino. Binigyang diin ni Quadcom Lead Chairperson Representative Ace Barbers, malinaw na inamin ng dating Pangulo ang pagkakaroon ng reward system na target ang drug personalities at ang paggamit ng mga tirang campaign funds para pondohan ito na labag umano sa COMELEC rules. Nais ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng mga legal expert na ang magpasya sa pagbibigay ng executive clemency sa Filipina death row convict na si Mary Jane Veloso. Dagdag pa ng Pangulo, bagamat walang ibinabang kondisyon ng Indonesia tungkol sa paglilipat kay Veloso, aniya, malayo pa ang posibilidad na gawaran nito ng clemency.
Magtitiwala umano ito sa desisyon ng mga ekspertong legal ng gobyerno kung nararapat ba ang paggawad ng clemency. Kahapon nang dumating si Veloso sa Pilipinas matapos ang halos labinlimang taong pagkakakulong sa Indonesia nang mahatulan ito sa kasong drug trafficking. Kaugnay nito, umaasa ang pamilya Veloso na tuluyan ng makakalaya ang kanilang kaanak sa lalong madaling panahon. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.